Hello, good day again, mga Dax. Tip pala para mas madali yung pagbayad ni ma'am ng GCash. Open your GCash account. And then, pagkatapos, kita nyo yung QR. Yan, QR. Pindutin nyo yung QR sa baba. And then, upload. Ay, wait, wrong. <laughs> Generate QR code pala. And then, kung gusto nyo, palagi lang yan nandyan. I-download nyo yung GCash QR code nyo. I-download nyo. Ayan, nandun na sa go to your photos app to code. Then, i-out natin yung GCash. Pagkatapos, open natin yung gallery. Ayun, nandun sa photos. Open mo yan. Gawin mo yung wallpaper ng cellphone mo. Set as a wallpaper. Yan. Center mo. Yan. Pagkatapos, tignan mo muna yung wallpaper. Okay na ba siya? Yan. Yan. Sobrang easy. I-QR lang yan ng passenger nyo. Yan. Makukuha niya na yung number mo. Kaysa sa ikaw pa yung ayan, magsabi ng number mo, baka mali-mali pa yung isusulat ni ma'am. Sabihin mo na lang, "Ma'am, paki-QR na lang dyan." Wallpaper mo lang. Kita mo, QR mo na lang dyan. Yan. Sobrang dali lang. Yan. Yan lang, mga kadax natin. Kung may GCash kayo, i-wallpaper mo na lang yung QR code ng GCash nyo. Salamat, para mas madali siya. Pero kung gusto nyo naman, hindi wallpaper, i-print nyo lang yun. Yan, sobrang dali. Kahit maliit lang, basta yung kitang-kita yung picture talaga ng QR. Yan lang. At bye-bye, mga Dax. Just comment section below yung gustong may tanong at gustong anong gusto nilang mga tip sa mga mas mapadali ang iyong pagbayad ng mga passenger natin. Salamat at yun lang. Ride safe always.